Tapos kilo.
Uy, ang hirap ng tosino. Ayun o, ipon.
Saan yung kumuli? Ako yung maliit na.
Meron ka na ba rin?
Yung post maliit. Lagyan natin ng kuwan.
Dito sa C R mga boss, naka-plastering na po yan, no? Ayan mga boss, nandito na yung yero natin. Dumating din. Ayan, dumating din ang yero natin mga boss. Good morning po. Ayan, para ma malagay na natin. Ayan, kay J B Serrano. Tagulan na. Ano bossing? Kompleto na yan?
Hmm.
Ayan. Bali ano? Bali walo.
Eh, walo.
Walo, walo, walo muna mga boss yung yero natin.
twenty-four at saka
Kulay gray. Ayan, oh. Point four lang po to. Yun lang po yung sa kontrata natin. Point four na yero. Dito sa dream house ni Nanay Mosa. Para kahit namulan makakapagtrabaho tayo. Ito yung kapitbahay niya. Ginagawa din yung sa harap. Kay Boss Joey. Ayan, ang laki. May second floor mga boss. Kalakalale, malukot. Dapat natin tali kito. Oh, malulukot, malulukot. Tapos may pax.
Yeah. Ganyan lang.
Ah.
Ilan?
Ah.
So yan, di na namin tinali para mabilis to. Itong discard natin. Yan, binu
Punta pa ito eh. Hindi ba yan?
binubutasan na lang natin yung ano. Katangiran ka rin, no? Katangiran. Yan, binubutasan na lang natin yung yero. Yan, galing magbutas si ano, ha? Ano sa pangalan mo?
A J.
Ah, si Boss A J. Magaling magbutas na.
Oo.
<laughs> Tapos ito.
Sabi butas ko na yung asawa ko.
<laughs> Dito rin sa kabila, butas. Tapos, meron tayong tali.
Boss, tita price, boss.
Yun. Butas na. Okay, tali. Tapos ito mga boss, oh. Nilagyan natin ng pako. Yung ano, tali. Para ilalagay dito sa butas. Para mahila nila sa taas. Yun. Ah. Agis mo kay ano, kay Bartolome.
Ay, Yero. Tali.
Hmm. Isolation mga boss, isolation natin. Bago tayo maglatag ng yero. Yan, nakamay na yung pag natin, yung paglatag natin ng yero. Para natin ano, uh, maingay. Kahit na maulan na, bago na. Pwede na tayo sa loob. Bati, bati.
Dalawa na, gagawin natin. Ano? Time check. Ayun o. Yes, anong gagawin natin pag alas six? Ah, merienda muna tayo. Habang wala pa yung ano, yung ulan, no? Malapit na, buddy. Tara. Merienda muna po tayo. Ayan, baba, baba. Ay, biglang bumuhos ang ulan. Mga boss.
Mga basa eh, naka ano.
Ayan na.
Nakatumba eh.
Ha. Buddy, nabasa ka. <laughs> Lamig.
Hindi ka sumilong eh, nabasa ka tuloy.
Ha? Ano? Kaya muna tayo, mga tapa, mga. Mga boss, kaya muna kami hanggang habang umuulan. Tara. Buddy. Ah.
Ay, di pa yung...
Ayan, ulam natin. Sinigang na ipon na.
Sinigang na ipon.
Ayan.
Ayan Lara.
Pampatanggal ng ano, pampatanggal ng
Hangover.
<laughs> over.
Nalasing si...
Lakas mo. Lapis kito. Kita ikay.
Uy, meron pang tosino. Yan o, ipon.
Ay, asan na yung kamote? Asan yung maliit na pwede?
Meron ka na ba di?
Mangkok, mangkok maliit. Lagyan natin ng kuwan.
Hello.
Sausawan.
Oh, kaya kayo banda. Makikikain muna tayo kay ano, kay
Ano lagi ni?
Mga talakad na kayo.
Nanay Lita. Napolita.
Eh, sana yung kamote?
No, wala tayong pesto, Jack.
Oh, wala tayong peso. Dito na lang tayo. Magkikain tayo kay Mami Lita.
<laughs>
Boss, ano nga eh? Patis.
Kaya mata tayo naman tayo para dire-diretso.
Yan o.
Ha? May pangan ko po.
Yero.
Sino? Ito sino pa?
Hmm, may pangan ko kayo po. May pangan ko kayo.
Ayan, nakaforma na to. Yan, pinaporma ni Parimbong. Tapos to, mamaya, paporma din niya para mabuhusan ngayon yan. Yan. Ah, uh, ongoing pa rin yung ating paglalatag ng yero kahit na um, maambon. Mga boss. Kailangan. Kailangan mabunga na to hanggang bukas. Para yung plastering natin kay Pax. Hindi ma hindi maantala. Ah. Dito, naka-plastering na rin to. Tsaka dito. Yun namang C R ang pinatatatlo ko sa kanya para kung wala tayong ginagawa, pwede nang tayo mag-tiles dito. Ano. Tapos para, palatanggal natin yung ano, hello, ah, yung mga dating tiles tsaka yung pintura. Yan yung kanyang bintana, yung dati pa rin. Tsaka dito meron din siyang bintana, tapos yung aircon, yan din lalagay dati. Kitchen, yan yung kitchen natin. Ganun pa rin ang design, kung, kung ano yung giniba natin, ganun pa rin yung design, pero mababago lang yung mga ano, yung mga materials niya lalagay natin, mga tiles, tsaka yung T V console babaguhin natin, tsaka yung mga cabinet. Yan, wala na yan. Tsaka yung ceiling, ah, mababago rin yung ceiling niya. Ah, maganda tayo. Buddy. one, two, three, four, five. Lima na. Lima na no, Bart? Nalagay natin. Lima mo, tapos meron pang tatlo rito. Bali walo po yan. Kung may kung kung magkukulang tayo, pwede naman tayong bumili. Kailangan ma-try muna natin yung ano, malagay muna natin yung yung walo. Ta, para para alam natin yung ano sukat. Kung anong lapad yung kulang. Ayan. Lalagay sila ng alambre. Alambre po yan. Suporta doon sa isolation para hindi kaagad mm, malaglag.
Maganda yung may insulation yung ating bubong para uh, ma-protect yung ano, yung init sa loob ng kisame. Protection. Para yung kisame natin, hindi siya gaanong mabibiyak yung dugtungan. Ayan na.
Hindi na may putot, boss.
Ha?
Hindi na may putot.
Atina. Da. Ayan. Kulay gray. Yung ating yero, long span. Nano tayo ng panahon. Napagbigyan po tayo. Kahit na ilang oras lang. Ayan, meron na namang nagbaba, ah, nagbaba yung diyang ano, ulan. Ano, Bart? <laughs> Ayun na naman, oh. <laughs> Ang isa pa siguro. Kaya pa natin to. Bali, anim, Bart. Anim yung nalagay natin, no? Tapos meron pang dalawang ano, hindi pa nalagay, baka bukas po. Bukas na lang yan.
Ano maring oras, boss?
Ah, uh, four forty-five. Babae na yung mga gamit. Okay na yan. Lalak natin ha, baka ano, baka lumipad na naman yung yero, mga boss.
Ay lang rin ni boss Kenny, oh.
Ah. Tapos dito, ayan. Nakapagbuhos na rin kami dito ng ano, ng tie beam at saka yung ano, poste. Pare, pare. Kita pa. Yung poste, yung poste. Yung poste yung bubuhusan natin. Lilipit na tayo. Quarter to five na, mga boss. May bukas pa, sabi ni ano, ni Rico J. Puno. <laughs> Dito sa C R mga boss, naka-plastering na po yan, no? Ito na lang po yung kulang. Tapos yung amba, pwede na natin ilagay yan. Ayan, plastering na rin dito. Dito sa likod. Pwede na silang magsiling dito pag umulan. Dito gagawa sina body. Dito sa likod. Metal, ano, uh, spandrel ceiling po yung lalagay natin.
Ito, buhos poste. Ito na, patapos na rin to. Dito. Okay na yan, pare? Okay. Kami makipakalapon. Tapos yung sobra dito sa tie beam. Yan o, lumalaki na yung tubig. Kaya kailangan mabubusan na yan. Tsaka di, bukas siguro ito naman dito. Bago talagang tuluyang lumaki yung tubig. Ayan, dito, baha na rito. Ayan o.
Lagi pa kare. Dulo.
Alin? Ganyan na pa. Ganyan. Yan. Okay na. Linis-linis na lang yan mga boss. So yan mga boss, yung update natin dito sa San Gabriel Project. Paglalatag ng yero.